Yo! What's up sa inyo guys, no? Excited ako ngayong araw dahil mapapalitan na rin sa wakas tong Rode mic ko. Sensya na kayo medyo maingay dahil ito lang naman yung service ko ngayon. Ay, sports car tayo ngayon, Brad! Woo! Lupit ng driver ko. Sige, park mo ng maayos yan. Park mo, park mo. That's my driver guys, masunurin. Ito lang problema guys, sports yung gamit mo. Medyo pag matangkad ka, katulad ko, five eleven ako, mahirap pumasok. Karen, doon tayo sa bilihan ng Rode mic. <laughs> Ah, ang ina. Siyempre, <laughs> ang ina yung sapatos ko tsaka medyas. Ang haba ng medyas ko guys. Terno yan sa ano, ayan, sa upuan. Boom! Punit! Sarap naman naman po sa sports car. Yo guys, so the weather is the sunny day. So the sun is very sunny. <laughs> Oh, tirik na tirik yung araw, pucha, tapos walang ulap. Kasi bibili ako ng Rode mic ko! <laughs> Nag-hire ako ng driver, guys. What's up, driver? Apo, nangangampanya po siya. Yung pormahan niya, alam mo yung may P T A meeting. O kaya ano, ah, gagraduate yung pamangkin niya. <laughs> Yung pormahan niya ngayon. O kaya, kakampanya niya yung Liberal Party. Kaya presidente mo.
Len, Len.
Oh, Lenlen daw siya. Bobo talaga!
Hindi na ako magsalita, baka mamaya.
Ayun, uh, political issue daw, political issue.
Oo, mamaya.
Baka daw magagalit yung mga ano.
I-bash na naman ako ng
Alam nyo ba guys, napula ako, ito, yellow. Kaya, mm! Sup, yellowish? You fucking bastard! <laughs> Fucking bastard. Ayun na yung mga natututunan kong English guys. So, may improvement na ako. Fucking bastard. What's up, bitch? Yan. Dalawa na. <laughs> Yo guys, so dito kami bibili ng wireless Rode mic. Wireless Rode mic pala yung kukunin ko guys. So dito kami bibili sa Best Buy. So guys, kaya ako bibili. Kasi kung mapapansin nyo sa mga upload ko, yung tig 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 na gaganon, lalo pag mahangin, 'di ba? Pangit ang audio. Syempre ayoko namang nahihirapan kayong marinig yung mga sinasabi ko. Kaya bibili ako ng wireless Rode mic, yung Pro, yung pinakabago ngayon. Yo, so guys, hinahanap ko yung ano, Rode Mic Wireless Pro. Kaso wala sila dito. Ang kukunin ko na lang siguro is etong Go To. So merong ano, single, tapos merong dalawa. So ano siya, two hundred ninety-nine dollars. So ito yung mic ko siya. Yan yung, yung gamit ko ngayon. Ang pangit pag masyadong mahangin, pag windy. Decided na ako itong wireless Go To na yung kukunin ko. two hundred ninety-nine, so sabihin mo ng three hundred, nasa fifteen thousand din pala to. Tangina, mahal din pala to kasi dalawa. So kung single lang, ten thousand. So ito na. Ito na siguro guys, this is it, pansit. So ito pangarap ko, D J I.
Yo, babayaran ko na pala siya guys. So yun guys, dahil out of budget pa ako. Kasi kailangan ko na talaga. So ito muna yung bibilin ko, yung isa lang, single lang. So ano siya guys, one hundred ninety-nine. two hundred ninety-nine kasi pag dalawa. ten thousand siya. <laughs> Yo! So guys, ginabi na no. Excited na akong gamitin tong bago kong wireless Rode mic. Hey! Yo! So guys, eto na nga. So unboxing na tayo guys. So guys, uh, single set lang yung kinuha ko dahil hindi ko pa afford yung dalawang mic. So ako lang naman, bahala na. Para lang ano, kasi tong mic na gamit ko, Rode din naman to, Rode mic. Kaso nga lang, uh, lumang version na kasi to, lumang unit na. Pag, uh, pag wind, hindi niya kaya. Dut, nagaganon siya. Kung mapapansin nyo, lalo pag kinakat ko, may tumutulong na tuk, ganon, may, may pumipitik. Kaya kailangan ko na siyang palitan. Eh, ayoko naman na naririnig nyo yun. Ayoko naman na pangit sa pandinig nyo yung mga sinasabi ko, di ba? Ganon ko kayo kamahal. <laughs> Ayan show. Cute-cute niya, oh. Nakangiti, oh. So guys, mabilis ang unboxing lang to. Magbukas natin. Transmitter tsaka receiver. Ayan siya. Ang cute niya guys, oh. Tapos may kasama na siyang windshield. Carry pouch, isa. Tapos guys, meron siyang dalawang U S B Type C. Tapos may tawag dito, menu. <laughs> Nakakalimutan ko yung mga tawag sa bagay-bagay. So meron siyang ano, so sige, menu na lang itatawag ko dito. So comment nyo na lang kung ano, nakalimutan ko kung anong tawag dito. Yung instruction pala. Isang three point five millimeter T R S cable. So ito, baka hindi ko magamit to. Buti na lang meron akong Uh, nabili dun sa Pilipinas na ano, connector. Kasi i-connect ko sa iPhone eh, so hindi siya gagana. Dahil ito three point five millimeter lang to. Dalawa lang yung guhit niya, ayan oh. So kailangan kasi tatlo yung guhit pag sa phone, di ba? Tapos may lightning ano ka pa, adapter cable. So magigets nyo yun pag ano. Search nyo na lang sa YouTube guys. Lobat siya guys, so kailangan ko munang i-charge. Eh papakita ko pala sa inyo yung mic na gamit ko. So ito ipapalitan ko, wait lang, tatanggalin ko lang guys. So guys, ito yung mic na gamit ko. Ito yung papalitan ko. Ito yung gamit ko na Rode mic. Ayan, Rode mic siya. Original to guys. Kaso, yung lumang version lang siya. So ito, effective lang siya pag sa mga closed area. Tulad ng ganito, sa loob, sa mall, dito. Pero pag ano na siya, outdoor siya, mahina siya sa hangin. So hindi niya kaya. Kaya kung outdoor filming kayo, hindi niya kaya dahil dug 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 nagaganon. Yo guys, so ito na nga, tetestingin ko na guys. I'm so excited. <laughs> So halos magkamukha lang sila guys. Ito yung receiver, tapos yung transmitter, ito, itong may mic. Pag bubuksan mo siya is three seconds dito. Pagbukas mo, three seconds. Ayun, nag-open na siya guys. So buksan natin yung transmitter. three seconds din. Boom, ayun na. So dyan nyo malalaman kung nakabukas na. So kakabit ko na to dito sa aking tripod. Hey, ayan na siya guys. Lupet. Cellphone na lang kulang. So kakabit ko na yung cellphone ko guys. Hey! Yo, so ito na siya guys. So ito na ginagamit ko. Nakakabit ko na tong windshield niya. Excited na ako tropa. Yo guys, so tetestingin na natin to sa labas. At pati yung range niya kung malinaw talaga. Kabit ko na dito. Ah!
Hop! Hey, yo! Ah, mga two meters away na ako. So ayun guys, ah, nandito pa nandito ako sa tabi ng aircon. So may background noise ako na aircon. Medyo maingay tapos mahangin. Mga ten meters away na siguro ako dito. Diba? Malinaw pa rin siya. Ang ganda pa rin ng kuha niya. So sulit talaga tong, sulit talaga yung binayad ko dito sa Rode mic na to dahil hindi na ako mahihirapan sa pag-e-edit. So guys, dito na nagtatapos yung ah, vlog ko, no. Dito na nagtatapos yung vlog ko na pinamagatang Rode mic. <laughs>